Ah, magandang gabi po sa ating lahat. Ako nga po pala si Arnold Arenas ng Barangay thirty-five, Chairman. At binabati ko po kayong lahat, lalong-lalo na sa ating mayor na si Mayor Along Malapitan, si Congressman Mitch Cajayon, at siyempre kay Tatay Oka po at sa ating mga konsehal. Ah, mula po nung, nung ito, mag-isang taon na ako bilang barangay captain, sa thirteen years kong kagawad na na-experience na unang-una na pinangako ko sa tao na maging habang natutulog sila ay may bantay sila dito sa Barangay thirty-five. Kaya mula pagkaupo ko, magdamag ang tanod po natin, nagro-roving, na umiikot sila kada isang oras. Kaya safe po ngayon yung mga tao dito. Pero siyempre naman, hindi naman natin mape-perfect lahat ng lugar dahil nga po big barangay tayo. Unang-una, ang gumagawa ng krimen ay yung mga hindi naman dito sa mga tiga Caloocan, hindi dumadayo dito sa aming lugar. Kaya kinukumpleto po namin yung mga C C T V tsaka yung mga street light upang, upang mabawasan talaga yung krimen. Dahil ang mga gumagawa ng mga atarantaduhan eh takot sa liwanag tsaka sa C C T V. Ah, yung mga contribution natin dyan, unang-una talaga, every, ito, ang peace and order ko, nandito, ang E X O ko, talagang lagi kong, lagi kong mini-meeting na lagi mag-roving kada oras dito sa barangay upang makatulong tayo sa mga pulis. At isa pa, nag-request din po kay Mayor Along na bigyan kami ng pulis dito. Awa ng Diyos, mag-iisang taon na yung mga pulis din namin dito, na malaking bagay na tumahimik tong Barangay thirty-five po mula nang nagkaroon din po kami ng mga pulis at thirty-five. Dito siguro, ako talaga, idol ko ang mga Malapitan eh, mula kay Kong Oca Malapitan dahil sa dami nga po ng mayor na nagdaan, ako dito na po ako lumaki. Eh, ngayon lang po talaga gumanda ang Caloocan mula sa kamay ng ating mga Mayor Oca Malapitan at Mayor Along Malapitan. Kaya yung mga dapat na naghahangad na dito pumasok sa Caloocan, dapat nagtatanim muna sila bago sila bago sila pumasok dito sa amin sa Caloocan. Kasi dito, ang dami nang tinanim ng mga Malapitan. Kaya siguro ako, nakakasigurado kami na itong lalo yung mga kagawad namin ay talagang solid Malapitan kami lahat dito. Lalong-lalo na sa thirty-five. Yung sport complex, yan. Kasi ito, mahilig pa rin tayo sa sport. Tsaka mga create ng trabaho, napakadami kasi binansagan yung Caloocan dati na Bed City. Pero ngayon, hindi na siya tatawagin Bed City dahil mula nang umupo ang mga Malapitan, eh naging nag-create sila ng maraming trabaho. Kaya yung dating pang seventeen ng Caloocan sa sa pinakamahirap, eh ngayon bumaba na tayo sa, sa pito na ma- maunlad na Caloocan. Kaya ang galing ng mga Malapitan. Mayor, maraming maraming salamat po sa iyo. Unang-una, kailan lang po yung request ko sa inyo, natupad kaagad yung street light dito sa Tuna. Ito nga po yung talilong, naka-install na rin po, nakita ko na rin po. Kaya huwag po kayo mag-alala, Mayor. Buong kagawad, lahat po kami rito na two hundred plus na empleyado ng Barangay thirty-five. Eh, nakakasigurado po ako na sa inyo po lahat yan at yung mga tao sa Barangay thirty-five, matatalino po kung paano sila mamili ng mayor. Dahil sa inyo po, eh, gumanda ang Caloocan sa inyong magtatay. Kaya, thank you, Mayor. I love you so much. Sampu po na nga yung mga samahan, sampu na nga yung pamilya, Mayor. Makakaasa ka sa iyo ko. Solid po ako sa iyo.